Buenos noches, damas y caballeros. This is a follow-up vlog sa vlog natin kanina. And in case may mga kaibigan, mga subscribers tayo na offend na medyo naiba daw yung report natin na we don't play up yung masyado yung pagkamatay ni Pope Francis. Kumbaga, na advanced thinking tayo doon kay Cardinal Tagle. As we explained earlier, tayo naman po, we are a political blog. Alam natin na talo tayo sa Malacañang o talo tayo sa ABS-CBN, sa GMA, Inquirer, na may kani-kanilang report about the death of Pope Francis. At lalo na yung Vatican media na sila sila ang hawak lahat ng mga detalye. Tayo, we can't compete with that. So tayo, kino-concentrate lang natin yung news natin sa mga bagay-bagay na hindi naman i-report ng mainstream media. Because all of them are reporting yung mga good deeds, mga good things ginawa ni Pope Francis. And alam ko, pinapanood nyo rin yan. So hindi po tayo pwede i-repeat na lang yung mga report nila, yung mga the usual report na ang dami rin naman talaga. Sabi nga natin na he is destined to be another saint dahil he is well loved, he is a peacemaker, and he really helped many people, especially the poor, during his lifetime, si Pope Francis. So, hindi na tayo makisawsaw dyan gaano kasi alam ko may mga, <laughs> sorry, muntik na nahulog yung cellphone ko. Alam ko, na-monitor natin yung whether may signal pa. <laughs> Sandali ah. Alam ko marami na kayo napapanood ng mga updates dyan sa pagkamatay ni Pope Francis. Kaya tayo pupunta tayo sa issues na hindi dinidiscuss ng media ng about Pope Francis. And isa sa mga issues na ito ay yung pagmumura ni hindi pa siya nga presidente, presidential candidate na lang siya, pero minura na niya ang Papa. Doon pa lang nakikita natin na gaano kasama ang future president noon na si Duterte. At ngayon, dahil sa namayapa na si Pope Francis, and we are very sad for that. Of course, the whole world has lost a father, the whole world has lost a friend, the whole world has lost a savior. Pero we would also like to bring attention yung mga tao na nagsabi ng masama kay Pope Francis, kahit gaano siya kabait, pero meron pa rin mga tao na hindi lang man nirespeto siya. At isa na dito si Duterte. Kaya as we said in our earlier vlog, medyo nakakuha siya ng pogi points, medyo namukha siyang kawawa, nakakuha siya ng sympathy votes, marami naawa sa kanya. Pero mawawala yan ngayon na namatay si Pope Francis at binabalikan ng mga tao, lalo na yung mga Katoliko, yung anong sinabi niya kay Pope Francis. Parang inaalala nila, ha? Or they are meron nagpo-post na yun, ito yung Papa minura ni Duterte. Kahit sa social media, marami na tayo nakikita ng mga tao na binabalikan yung anong nangyari, anong ginawa ni Duterte noon at yung pagmumura niya kay Pope Francis. So ito, dahil dito, ma-erase yung anuman goodwill na kuha niya. Kahit may mga Katoliko naman na medyo naawa sa kanya, ay they will be thinking twice. At lalo na kung i-share nyo itong vlog na kung saan ipaalala natin yung kapwa nating Katoliko kung anong klaseng tao si Duterte, lalo na yung sa pagmumura niya sa Papa na wala namang ginawang masama sa kanya. So let us not forget this. At this I hope this will affect yung mga pogi points niya, yung mga awa votes or sympathy votes na kukuha ni Sara, nakukuha ni Bong Go, at nakukuha ni Bato de la Rosa na biglang umangat, including Sara, biglang umangat yung popularity survey dahil nga sa paawa effect ng brought about by the arrest of Duterte. So ipe-play natin itong pagmumura ni Duterte during the campaign period, ha, in 2015, November 2015.
I have to cut short. It's 5 o'clock. Ito na timing po sa traffic. Alam mo, I advise you mag-ihi muna kayo. Kaya ako talaga, from the Holiday Inn, yung hotel, to the airport. Alam mo, inabot kami ng, hindi, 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 dito lang sa Peking, dyan sa, niyaya ako ni si Ivan. 5 oras. Sabi ko, bakit? Sabi na sirado na ang di. Sino dumating? Dadating? Si Pope. Gusto ko tawagan. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Huwag ka na magbisita dito na.
Yun. He was
I have to cut
He was talking about the 2015 visit, 2015 visit ni Pope Francis.
I have to cut short. It's 5 o'clock. Sana timing po sa. Kaya ako talaga,
Okay pa ba si ano naman? Okay, sana nakabalik na yung signal. Parang nawawala na naman. Okay, ulitin natin. Baka wala ang signal kanina. May nakikita pa ba kayo kay VAD? Okay, ulitin natin. Baka pangit ang signal kanina.
I have to cut short. It's 5 o'clock. Sana timing po sa traffic. Alam mo, I advise you mag-ihi muna kayo. Kaya ako talaga, from the Holiday Inn, yung hotel, to the airport. Alam mo, inabot kami ng, hindi, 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 dito lang sa Peking, dyan sa, niyaya ako ni si Ivan. 5 oras. Sabi ko, bakit? Sabi na sirado na ang di. Sino dumating? Dadating? Si Pope. Gusto ko tawagan. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Huwag ka na magbisita dito na. I have
Last time, para hindi natin makalimutan.
To cut short. It's 5 o'clock. Sana timing po sa traffic. Alam mo, I advise you mag-ihi muna kayo. Kaya ako talaga, from the Holiday Inn, yung hotel, to the airport. Alam mo, inabot kami ng, hindi, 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 dito lang sa Sabi na sirado na ang di. Darating si Pope. Gusto ko tawagan na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na.
Okay, sana <laughs> nakabalik na yung signal. Nawala na naman. Anyway, this is just a short vlog. Gusto ko lang ipaalala sa lahat na anong ginawa ng ang dating presidente natin sa pinakamamahal natin na Pope Francis. Ha? O ulitin natin, ha? Tingnan nyo, kahit si Nab pala, hindi niya pala napanood ito. Kung walang video, hindi ka, parang hindi kapani-paniwala na magagawa ng isang tao ito sa pinaka-love na papa, sa among the most loved pope in the history of the Vatican.
From the Holiday Inn yung hotel to the airport. Alam mo, inabot kami ng, hindi, hotel, hindi, hindi, dito lang sa Peking, dyan sa, niya ako ni si Ivan. 5 oras. Sabi ko, bakit? Sabi na sirado na ang di. Sino dumating? Darating si Pope. Gusto ko tawagan na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na. Oh, huwag ka na magbisita dito na. Ay, sana timing
O, batmate ko ha. Na si Ma Pilar, Maria Pilar Cabañes. Thank you for dropping by. Narinig na daw niya, akala niya hindi totoo until nakita niya ng with her own eyes yung video. Ha? 'Di ba? Grabe talaga, hindi lang niya minura si stupid God, pati yung Papa. So tulad ng sinasabi ng karamihan sa inyo, ay karma talaga. At least si Pope Francis, he is now in heaven. He is now with God. And he must have been welcomed by Saint Peter himself, ha? And telling him na very good, you are one of my best successors. Si Saint Peter mismo ang nag-greet kay Pope Francis at he is now in God's loving care, ha? And he is praying for us. Siyempre, malungkot naman tayo na nawala na si Pope Francis, pero hindi ba mas maganda yan na dadagdagan tayo ng Santo Papa? Nadagdagan tayo ng Santo. Later on, he will be consecrated saint. Marami ang milagro magagawa sa atin. And in comparison si Duterte, may 10 taon kung mabubuhay pa siya ng 90 years old.
I have to cut short. It's 5 o'clock. Sana timing po sa traffic. Alam mo, I advise you mag-ihi muna kayo. Kaya ako talaga, from the Holiday Inn yung hotel to the airport. Alam mo, inabot kami ng, hindi, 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 dito lang sa Peking, dyan sa, niyaya ako ni si Ivan. 5 oras. Sabi ko, bakit? Sabi na sirado na ang di. Sino dumating? Dadating? Si Pope. Gusto ko tawagan na. Pope, putang ina ka, umuwi ka na.
Huwag ka na magbisita dito na. I have to cut you.
Okay, we end with that. Ha? So yun lang, sa totoo lang, medyo nag-rest tayo kanina, kaya nga naghiga tayo. Umabot ng 170 over 100 ang BP ni VAD. Siguro dahil lang medyo napagod tayo. Alam nyo naman, medyo when you discuss about toxic issues, naapektuhan ka rin dahil sa negative mga issues. Pero gusto ko lang ibahagi ito sa inyo in deference to the Pope Francis that we love, and to we will already pray for intercession ngayon na dagdag na sa atin to intercede God for our welfare. Sa kanya ko na rin ihingi yung to bless me for my failing health <laughs> kasi umabot na naman ng 170 over 100 kanina. Pero bumaba na ngayon, 151 over 90. Pero mataas pa rin. Kaya mag-rest na tayo. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to all Catholics and non-Catholics alike. Kahit yung mga Muslims, they love Pope Francis, who was a peacemaker, and he will be remembered for that. Kahit sa Middle East, his sympathy goes to the people of Palestine, hindi yung mga Hamas, kundi yung people of Palestine. So let's pray to Pope Francis for intercession and to bless us all. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.